Three, two, one.
Hello mga ate, hello mga kuya. Andito ngayon ako sa Ormoc City at susubukan kong kumain ng masasarap nilang mga putahe. Right. Yan, lahat ng nakikita nyo ngayon ay mga fresh from the sea, mga preskong-preskong mga pagkain na pwede nyong orderin at ipaluto. Pipili kayo, sisili kayo, titimbangin nila at sila na ang bahalang magluto nito. Napakasarap at mga fresh ang kanilang binebentang mga pagkain. Yeah, yan ang paborito nyo. Lapu-lapu, lobster, tuna, talakitok, o Great Trevally, at meron silang mga barbecue. Barbecue chicken, pork barbecue, at meron ding mga cake, mga dessert. Napakasarap po ng mga yan. Ito po ay, yan, order na ako. Kumuha ko ng ilang pirasong mga shrimp. At magpapaluto rin kami ng, siyempre, yung soup na paborito ko, yung scallops. Grabe. Ang sarap nito. Subukan ko. Yan. Tinimbang na po. Tapos po, yan, lulutuin nila after po nilang timbangin. Kumuha na po sila ng squid. Yan. Tapos nang timbangin yung squid. At ito naman, yung aking paboritong scallops. Gusto. Alright. Ako nga pala yung pipili ng gusto kong luto. Ito, halimbawa, yung scallops, ang gusto kong luto ay soup kasi sawa na ako sa barbecue. Yan. Sawa na kasi ako sa barbecue, binarbecue na scallops eh. <laughs> Yan. At linis na po nila yung mga food na kailangan at para malagyan na nila ng mga ingredients. Woo! Gusto ko sanang kumain ng alimango kaso masakit yung ulo ko eh. Yan. Binigyan nga pala ako ng owner ng free. Free na siomai na may soup siomai. Parang soup siomai po ata ito. Andito nga pala ako sa Sotowaki. Yan, sa mga magtatanong dyan kung saan ang aking pinuntahang kainan, hanapin nyo lang po ang Sotowaki sa Ormoc City. Sugba Tuwa Kilaw.
Tinola yan, at tuwa at kinilaw. At kinilaw. Alright. Ayan, tinitikman. Oh, napakasarap. Wow na wow, ang sarap ng binigay sa akin na siomai. Kailangan lang lagyan ng konting lemon, tapos suwabe na. Ayan, at yung nakikita ang owner na maganda at pogi. Sila ma'am at sir, ang owner ng Sotowaki Ormoc dito sa Ormoc City. Napakasarap po ng pagkain niyo, ma'am, sir. Salamat. At ito, luto na po ang aking pina-soup na scallops. Yan na. Kakaiba, oh, di ba? Scallops soup. Yan ang dapat. Dapat alam niyo lahat ng mga putahe na babagay sa gabi nyo. Yan naman ang squid. Hindi ko na pinabarbecue nga pala kasi parang boring niya. Kaya pina-crispy ko na lang. Oh yeah, alright. Ayan. Pwede na natin simulan ng pagtikim. Alright, after ng ilang minuto, ang dami ko pong nakain. Busog na busog po ako at halos hindi ko po maubos sa sobrang dami ng isinerve sa akin. Meron pa akong gulay. At before tayo umuwi sa Ormoc City, pumunta tayo sa lugar na to kung saan masasarap ang iyong pwedeng mabili, madalang pasalubong. Yan, mga igan, mga kuya, mga ate. Kung alam nyo ang lugar na ito, please comment down below at bibigyan ko po kayo ng reward sa nakakaalam. Alright, thank you.